Afternoon, good afternoon mga Coolbicks. Good afternoon mga Coolbicks. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Good afternoon, good afternoon mga Coolbicks. Nandito tayo ngayon sa Leisure Island. At dito yung spot natin ngayong araw. Araw ng Miyerkules. At yan, nakikita nyo mga Coolbicks, napakaganda. Napakaganda ng weather ngayon. At ano yung kalmado yung dagat. Dito tayo pupwesto. Banda rito. Para tatry natin mag-live. Sana ay swerte tayo ngayong araw. Kumusta, kumusta mga Coolbicks? Ito, pababa na tayo. Baba na tayo dito sa matarik na daanan. Kaya dapat mga Coolbicks, pag pumupunta kayo rito ay dahan-dahan kayo sa pagbaba. Dahil delikado. Delikado yung daanan. Diyan dito, may nakapwesto na. May nakapwesto na. Nakapwesto, may dalawang pamilya. Tayo, dito tayo sa kabila. Oh, wow. Ang mga kasama natin yun ah. Yun oh. Mga kasama natin yun. Kilala natin ang rod. Pero dito tayo sa kabila. Baka nandito ang swerte. Baka nandito ang swerte. Mga Coolbicks. Ayan.
Dito tayo sa daanan ng mga alien. Daanan ng mga alien po, mga Coolbicks. Walang kamalay-malay, nandito na tayo. Walang kamalay-malay. Tayo dito tayo pupwesto. Sa malupit na pwesto tayo. Alright. Let's go, man. Dito na tayo. Alright.